Hello guys, kaway-kaway guys. Maulan guys. Maulan, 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 maulan. Gala kami guys, SM. Okay, ulit tayo, picture.
Ganyan ka. Si Bugoy na.
Utang Jerry to. Bisaya yan eh, si Jerry.
Yung Jerry.
Ayun oh.
Jerry Cactus.
Kilala ko niyan eh.
Matanda.
Mga Angel daw, guys. Ano na?
Kami meeting pa.
Pag si Daddy yan, galit na galit na yan. Sisigawan niya pa.
Hoy, may emergency to eh! Patay na! Emergency to, patay na. Mobile ka ah. Ah, bagyo na guys.
Long ride.
Nakatakas si Sander ah. Hindi na dapat kasama to eh. Wala na ni mami niya to. Minsan lang eh, no, Der? Minsan lang eh, gala eh.
Tagal namin dun eh.
Saan?
Ito, tumulungan.
Dalawa lang naman yan ah.
Nangyari. Ano pa yung isa? Doon na kami.
Yun na, yun oh. Mal, Mal, tatalbog ka dyan ah. Ayan guys, gala kami guys, wala guys. Wala, wala. Hindi ah. Hawakan mo. Hindi nga picture yan oh. Bukas na nga. Oh, ganda ni ate ah.
Guys, pupunta kami ngayon sa SM. Hyper.
Pero mo, para kita sila.
Di pa ako nakakaligo.
Ah, sila nga eh. Ganun mo. Kaya ano ko sa YouTube yan, ang likot ng ano mo.
Shout out sa driver. Shout out mo.
Shout out. Ah, si Sir.
Kita mamaya daw pupunta.
Dito ako mag-i-school, nagsiyo.
Likot ng kamay mo eh.
Malikot.
Okay lang, okay lang.
Anong malikot ba?
Lakad ko. Maulan guys, ang biyahe namin guys, maulan.
Sana ako. Sana. Kita mo naman, sinisigawan ng alimango sa
Maulan gala sa Antipolo.
Bye. Dadaanan natin sa yung Zodiac namin sa Tekwan.
Saan?
Mamaya. Dadaan.
Saan yung tsinelas yan?
Akin.
Ba't ganyan?
Hindi yan madumi. Sa inyo. Sabi ko sa kanya, dito.
Eh, diyan ka eh. Ang gusto mo eh. Sabado kaya ay uwi na rin? Sa Sabado nga ng umaga eh. Kasama natin ito sila Jero. Sa training niya. Tapos saka tayo magsabay-sabay kakain.
Hindi. Laban ko yun.
Sa laban pa, ano, sir? Ah, sa
Lalaban kami. Yan ako.
Ah.
Yan ako na.
Ay, dyan sa taas na yan? Ah, ha? Sabado kayo mga Pulinoy? Sabado. Oh, chicks. Chicks, chicks.
Hi, babe.
Ay, pangit. Pangit, guys. Ah, binabago to, no?
Diyan ako nagpatuloy.
Sa loob niyan?
Iyak na ako dyan.
Eh.
Lalo ko. Bawal din.
Ang motor ko, mabilis yun.
Mga ano ko dito, kaibigan ko, TVS. Mga nagpamatak na, pumapatok na.
Eh.
Yung pumunta doon sa bahay natin, TVS na yun.
Ah. Away ko yun. Away ko yun.
TVS.
Sa Isabela nga, dami rin TS. Dami rin TVS. Bibili nga ako lapit na TS.
Ang Stella sa Shopee.
Shopee meron.
Ah, may bibili. May bibili.
Na, dito na lang. Ah,
Dito na lang yung mababa.
Ha? Pasok, baba. <laughs> Ah, wala tayo. Doon. Doon, hanap ko na doon. Ah. Ah, tara, tara. Talon! Talon! Taloy, atay kami sa loob. <clears throat> Ah, dito sa mga ano yan? Ayun o. Doon. Ayan.
Dryer?
Blower.
Naiwan namin yung payong dito, hindi na binalik.
Saan?
Ayan o, yung puti. Yung puti na.
Lalagay mo pangalan? Alin, puti. Ito?
Puti tayo.
Alin?
Ayun o. Ano ba ta?
Mocha.
Mocha. Ano, ikaw mag-choose.
840. Ito daw?
Anything. Ano sa inyo? Ayun o. Fruit ano?
Ayun o, ayun, ano? Ano?
Fruit ano? Chocolate cherry to. Ano to?
Ano? Ikaw ba?
Mango Dream naman yan.
Ano yung gusto ko? Food court.
Black Forest.
Number 819876 to customer service, please.
Pastel Blossom. Mura na yun. Ah, ito.
Ano?
Mocha. Ano gusto niya?
Ayan.
Kayo mag-choose.
Dali.
Kasi ako may Yan na lang dito kasi si Mama eh.
Ito na, 840.
O, yan na lang, para malaki.
Kasi ano, may ano.
Maliit, ano? Ito na.
Yan na lang.
Ano? Ito na, malaki-laki, oh. Ito nga, pre, mocha. Ano, ilang taon na ba si Mama?
75.
75.
76.
Oh, hawakan mo nga. Hawakan mo. Iyan,
Yan, hindi na naman.
Dumi ng panty mo sa tricycle ko, oh. Nagkakulay. <laughs> Happy 75 birthday kamo.
75 ba?
Fifth, 75th TH.
Wala pa.
Mama.
PG for LS number 819 to customer service. LS number 819 to customer service, please.
<clears throat>
Ano dalawa?
Ewan ko. Mango kasi yung isa eh.
Saan pumunta yung dalawa?
Ewan ko. <laughs>
Pre, pa, singit na lang ako nito ah. Happy, ano, 75 birthday. Mama Larry and Grace.
Kuha ka dito pambayad.
Pre, balikan na lang namin natin. Tingin lang kami dito.
Mamaya na yung barya?
Oo.
Oh, hindi.
Ah, kunin ko lang yung clip.
Lagyan mo na yan. Yung ano ko. Pitaka ko.
Tingin tayo ng blower.
Oo, kasi ba't <clears throat> lalo na ako magkakasakit nito pag wala.
Alam ko meron dito. Okay na, okay na, okay na, okay na.
Saan yung dalawa? <laughs>
Halika dito. Ay, dyan na pala. Yung dalawa na yun.
PG for LS number 816 to customer service. LS number 816 to customer service, please.
Mahal, dito. Ha? Bakit nagtanong ka?
Hindi, nagtingin. Ay, meron pa. Video, video, video. Ikaw muna. Video ko eh.
Ah.
Ikaw muna, video ko eh.
Tagay ka tali, wala naman lang mabibidyo yan.
Excuse me. Dito maganda eh.
Nasaan? Andyan? Ayan.
<clears throat> Ate, may blower ba dito? Blower.
Blower.
Meron ba dito?
Hair dryer niyo po.
Ah, ay, doon. Sa dulo. Ay, dryer. Hindi mo pala kasi blower. Ay, dryer pala. Saan yung hair dryer nyo?
Dryer.
Hair dryer. Ay, hindi. Yung sa ano, sa ulo.
Ah, hair dryer.
Oo.
Wala po kami hair dryer.
Ah, wala.
Walang hair dryer dito?
Wala.
Wala po hair dryer.
Robinson.
Layo mo. Tangina.